Kumusta naman po yung araw nyo? Yung mga unang araw ng pasukan sa inyong tindahan. So eto, magkukwento po tayo guys dahil ako, baka ako lang ba yung nakakaranas ng ganito. Magsimula nung pasukan ay talagang nakakaramdam po tayo ng tumal guys. Di ko alam kung ano nangyayari dahil sa siguro marami pong nagbebentang mga kakanin, mga unang araw, unang linggo, ay napakadami po nilang nagbebenta dyan guys. So kukunti na lang yung <laughs> pumupunta dito sa tindahan natin. Napapaisip tayo tuloy kung tayo pa ay itutuloy pa natin tong ating tindahan kasi parang bumababa na po yung ating total sales. Di ko alam kung ano na yung nangyayari. Nagtitipid yung mga tao. So yung mga kapitbahay natin na may tindahan ay sunod-sunod na. So parang napapansin ko parang hati-hati na kami at parang napapaisip na ako na maghanap ng ibang other source of income. So eto guys, napapansin ko kasi magsimula na nung pasukan, kumpleto pa kasi yung mga gamit ng mga bata, mga papel, mga ballpen, lapis. So hindi po tayo nakabenta ng marami tungkol doon sa bagay na yun. So pagkatapos siguro ng isang buwan at mawawala yung kanilang gamit, so siguro ay mabenta na po yung ating school supplies. So isa pa ng ating pinaghandaan nun ay yung ating mga baon ng mga bata, mga frozen food, mga dilata na pwede, mga spam, ay hindi po talaga gumalaw. At nakakapagtaka nga dahil tulad nga ng aking sinabi ay isang linggo ng pasukan pero mababa pa rin yung ating total sales. So sa mga kapwa ko ka-team Kasari dyan na nakakaranas ng ganito, o mag-comment naman kayo dyan yung mga ating subscribers na bagong subscribers, maraming maraming salamat po sa inyo. Siguro nga ay hindi po araw-araw ay swerte na sinasabi. So yung ibang items naman ay tulad ng mga kape ay mabenta po yan. Ang mga soft drinks po ay mabenta. Pero pagdating nga po dito sa ating inaasahan ng school supplies, mga gamit ng mga bata pang merienda, ay hindi po talaga gumagalaw yon. So kasi doon sa kanilang school ay meron po silang canteen. So mahigpit po sa kanila na hindi po sila makalabas kapag during recess kasi mayroon po silang canteen. Saka lang po tayo nakakapagbenta dito kapag tanghali na, pag lumabas na yung mga bata. So bawal po sa kanila ang mga soft drinks. So yung mga candies po natin ang kanilang binibili dito. So ano nga minsan kasi yung ating kuta dati ay pababa ng pababa ng pababa ng pababa. So hanggang sa bumaba na. May nakikita po ako nung nagpost sa Facebook na dati nakakapagbenta ng 5,000, ngayon ay 2K na lang yung kanyang benta. So Medyo nakakalungkot nga pero wala po tayong magagawa, lalo-lalo kapag tumaas na po guys yung ating mga bilihin ay lalong tutumal yan. Kaya dapat wag po natin asahan masyado yung ating tindahan, yung kita ng tindahan. Dapat wag po tayong mag-stick sa isang other source of income. Kung meron pa tayong ibang pagkakakitaan ay dapat po tayo ready at handa po tayo dyan. Lalo-lalo na sa mga emergency fund natin ay meron po dapat tayong madudukot. So ayun, ang nangyayari kasi guys dito sa atin ay may mga programa ng mga 4Ps, may mga yun sa mga tupad, sa mga ambulant vendor ay talagang house to house po silang nagbebenta ng mga kanilang paninda. So imbes na pupunta po sa atin yung mga customers natin, doon na po sa kanila bumibili kasi house to house sila nagbebenta. So napakarami na po ang kanilang programa. So medyo apektado nga po talaga tayo kasi nga tayo ay nagbabayad ng permit. So sa kanila ay hindi naman po masyado. So yung mga napapansin ko rin guys, yung mga talipapa, medyo humina na rin guys yung ating talipapa dahil marami na nga pong nagwo-walk in na nagbebenta ng mga gulay-gulay at sa mga isda ay napakarami na rin po guys. So ito yung ating worry ngayon. At okay lang din naman dahil hindi naman tayo nangungupahan at hindi po tayo na-pressure, pero ramdam po natin yung tumal. Yung ating mga target ay hindi na po natin nabibili. Yung iba nating ahente ay hindi na po natin masyadong nakukuha yung ating target sa kanila. So mag-comment naman yung mga veterano dyan na sari-sari store owner na talagang kung paano yung kanilang diskarte para makaiwas po tayo doon sa mga pang-uutang sa lending, maglo-loan po tayo para lamang matustusan yung ating tindahan. So wag sanang dumating ng ganon at sana po ay magiging maayos po sa susunod na buwan yung ating takbo ng ating tindahan. Tulad nga po ang aking sinabi, dadami at dadami pa yung ating kakumpetensya. Kaya dapat ay maghanda-handa ka na, mag-ready-ready ka na kung ikaw ay OFW, kung kaya mo pang mag-renew at mag-renew ka muna kung wala ka pang planong mag-business dito sa Pilipinas dahil mas malaki pa rin yung kikitain mo dyan sa ibang bansa. Pero kung nasa iyo, kung magandang pwesto mo at mahirap gayain, ay siguradong pasok na pasok po yung business mo. Kasi ang dito sa Pilipinas, kung sino yung malakas, kung sino yung malakas bumenta, talagang siguraduhin mo gagayain at gagayain. Pagkatapos ng 7 buwan, 8 buwan, isang taon, ikaw ay magiging laos ng konti at yung kinita mo dapat ng isang taon ay hindi mo nakikitain sa susunod na taon. So, ayun po yung ating naobserbahan Pansin na pansin nyo po kay Diwata Pares, napakasikat, napakalakas. Kala mo hindi siya lalaos dahil halos parehas na ay paresan na po yung naglabasan na po yung mga kanyang kakompetensya na overload pares. So ganun din yung tindahan guys, ganun din yung sari-sari store. Kung malakas ka, the more na malakas ka, the more naman nadadami yung kakompetensya. So kaya pa ba? <laughs> Kaya pa bang makapagpaaral ng ating tindahan sa ating mga anak? Kaya pa bang bayaran yung mga utang natin, <laughs> yung ating kita ng ating tindahan? So ayun, napakasarap pong may sariling negosyo. Kahit maliit lang po yung ating kinikita, basta namomonitor po natin yung ating cash flow po natin ay hindi po tayo magkakaproblema guys. So sana ay lumakas po ang benta natin. Sinabayan po ng lakas ng ulan, sinabayan po yung ating weather, ay talagang bagsak po talaga yung ating total sales. Yung mga iba dyan sa Maynila, sa Quezon City, siguro ay hindi po sila apektado sa ganitong tagtumal. Kasi dito sa probinsya ay medyo mahina dahil nga walang turista kapag tag-ulan. At eto nga po yung ating nararanasan ngayon, doble-doble, kumbaga crisis sa tindahan ang sinasabi. So sana ay mag-comment yung mga katim kasari po natin dyan kung ano yung mga diskarte nila dun sa pagpapatakbo ng tindahan nila, paano nila i-manage yung malapit ng pa-expired na item kasi hindi na nga mabenta. So comment naman kayo dyan. So sana ay magiging aware po tayo sa ating mga business at mag-ingat po tayong lahat. So wag na sana nating umabot pa tayo sa pag-close ng tindahan <laughs> dahil sa sobrang tumal nga guys. So ayun lamang po ang latest update po natin dito sa tindahan. Kahit nagbukas na po ang school dito sa amin ay mahina po ang benta. So hanggang sa susunod na vlog po natin ulit. Bye!
Cowboy.